Peace, hello mga kaibigan, mga viewers, ano, still kasama ko sila Swerte Channel. Ako naman po si Rodel's T V, ano. Andito po, pinasok na naming dalawa itong uh, Fort Santiago. Dito po sa, uh, ito yung tinatawag ng mga historical na nasa loob nito, bro, ano? Di ba?
Ayan po. Ayan bro, ayan. Ano ni uh, shrine.
Oo. Ayan po, pinasok po namin ito dahil dito namin ipagpapatuloy, ipagpapatuloy yung aming kalye survey, ano?
Rizal Shrine.
Na iba na naman po yung topic, iba na naman po yung line-up. Ayan po, samahan niyo po kami dahil talagang mawiwili kayong panoorin yung aming kalye survey, ano? Ito po, diretso na tayo sa video. Okay. Peace, hello mga kaibigan, mga viewers, ano?
Dito sa pwede natin.
Ito po.
Hello ma'am, good afternoon,
Ito, malapit.
Hello po.
sir.
Uh, hello po.
Ito, malalamig lang po kami ma'am, ano, ng konting oras.
Uh, ito po, ang ito pong ginagawa namin, ang tawag dito ay kalye survey, ano?
Okey po.
Kasi malapit na yung ating midterm election next year, May twenty twenty-five, ano? Kailangan bumuto tayo ng mga yung labing dalawang senador ulit. Ano, ano po pangalan nila? Sir?
Ah, Jimuel po.
Jimuel.
Jimuel, ikaw?
Joyce po.
Joy, Jimuel Joy, J J.
Ma'am Joyce and Sir Jimuel.
<laughs> Okay. Ito po yung napili naming content, ano?
Pagkatuluyan kayo.
Ito, ito po. Ang malakas ang uh, tunog ng mga pangalan, ano? Ito kahit matanda na. Si former P R R D or Tatay Digong, former Senator Manny Pacquiao, former Mayor Isko Moreno, former Senator Leila de Lima, Senador Risa Hontiveros, at saka si Congressman Erwin Tulfo.
Erwin Tulfo.
Ito po yung pinakatanong. Ngayon, dyan sa anim na natinura namin, sino yung nasa puso nyo at ibuboto nyo? Kung sakasakali mga tumakbo sila.
Ah as usual yung first one po natin, si Tatay Digong po.
Sino? Si Tatay Digong.
Bakit naman po, ma'am?
Bakit naman?
Napili nyo yan.
Ah, ano po, dahil yung ang dami na rin niyang na ano, dami na rin niyang na nasimulan, ang
Patunayan.
Hmm.
dami na nasimulan na siyempre natigil din para din po matuloy niya din po yung ano and then for my ano po, sa mga nakikita ko rin po ngayon, ah, medyo nagiging maluwag na po tayo dito sa ano, lalo na po dito sa Maynila.
Okay, speaking uh, speaking of maluwag, ano ba yung maluwag na yan na napapansin nyo at nararamdaman ngayon ng mga ano, mga kababayan natin?
More on dumadami na naman yung drugs.
Ayun.
Ah, so ibig mo sabihin, marami na naman yung lumalabas na parang mga zombie.
Talagang drugs talaga.
Yes. <chuckles>
Hmm. Walang tulog.
<laughs> Ganun ba yun? Okay, sa lahat po ng aming mga, sa karamihan ng aming na interview, yun din yung sinasabi.
Ganyan po ang statement nila.
Kapareho din ang sinasabi mo.
Yes po.
Ngayon, sir, ngayon, napili mo yan, okay. Ikaw naman, sir, sino yung napili nyo?
Si Tatay Digong din po.
O, bakit naman?
Ah, kasi ngayon, ah, siyempre pagdating sa sa panahon ngayon, mas marami ng ano, ah, droga kumakalat. Mas maiiwasan na rin.
Ah, talaga, ramdam talaga yun ngayon na talaga medyo dumami na naman?
Opo. Siyempre ho, yan po talaga ang ano natin ngayon, eh.
Oh. Okay. So ano yung gusto nyong idagdag dahil ang napili nyo pareho ay si Tatay Digong?
Tatay Digong. The same.
Ah, siguro, ah, si Pacquiao din po.
Si Pacquiao ang second option mo.
Pacquiao.
Bakit naman si Manny?
Ah, kasi si Pacquiao, ah, ramdam niya yung ano, buhay isang mahirap, ano po.
Buhay isang mahirap.
Siyempre po, ah, mas magagampanan pa rin po niya yung ano,
Kayo naman, ma'am. Sino dagdag nyo?
Uh,
pagiging isang ah, yung parte ng isang ating bansa. Ano po.
Okay. Ikaw, ma'am, mayroon kang gustong idagdag?
Wala na po, opo.
Wala na. Okay. Yan po ano.
Wala kayo shoutout?
<chuckles>
Shoutout po.
Ah, meron kayong gustong i-shoutout?
Ah.
Shoutout na lang po sa mga taga ano, Batangas.
Taga Batangas.
Okay. Ala eh!
Taga Batangas.
Batangas. Pareho kayong taga Batangas?
Opo, yes po.
Si Ma'am, ano, ah, Ma'am,
Okay.
Joyce po.
Ma'am Joyce, sa mga taga Batangas, shoutout po. Galing kay Ma'am Joyce at Sir, Sir Jimuel.
Jimuel.
Tabong Batangas na yan, ha?
Okay. Ma'am, ma'am sir, ano, if you don't mind, ano, kayo po ay?
Mag-boyfriend girlfriend.
Okay, ito po. Palibasa ang napili niyo po ay si Tatay Digong. Inaalaw namin kayo na guhitan niyo yung pangalan niya.
Mag-sir. At pili niyo po, ma'am. Dalawa na, magsulat na naman sila eh.
Okay. Ayan po, dalawa na.
Thank you, ma'am, sa time, ma'am, ha?
Kasi dalawa sila, ano.
Sir, ha? Sir Jimuel.
Okay. Thank you.
Po.
I appreciate po.
Peace, hello. Ano yan, bro?
May nakakita tayo rito ng ano, dalawang mag-boyfriend, mag-girlfriend.
Okay. Okay. Ito ba, mga kaibigan, mga viewers, ano, lapitan natin, bro.
Kita natin. Yeah, bro. Sige.
Okay. Hello, sir, mga ma'am, ano? Ako po si, oo.
Malambing lang po ng konting oras, ma'am, ha?
Oo.
Sir.
Ako po si Kuya Rodel. Welcome sa Rodel's T V and
At welcome to Las Swerte Channel.
okay.
Oo.
Ito po kasi yung napili naming content, ano? Ang tawag dito ay Kalye Survey. Anong pangalan ni ma'am?
Catherine po.
At si Sir
Catherine, ikaw?
Benji po.
Benji.
Rain, ano?
Benji.
Benji. Oo.
Sir Benji at Sir Kat Ma'am Catherine.
Okay. Ito kasi yung tinatawag na midterm election. Ano-ano, next year, May twenty twenty-five, boboto ulit tayo ng labing dalawang senador. Midterm election.
Hmm.
Kasi ganito yan, yung labing dalawang senador, pag nagbubutuhan sa, ng, uh, sa twenty twenty-eight, kagaya ng twenty twenty-eight, meron doon labing dalawang senador. Ito naman midterm, iba yung botohan dito. Wala ditong kasamang iba.
Hmm. Wala.
So mga senador lang yan. Ngayon, ito yung pinakatanong. Kahit matanda na itong taong ito, marami pa rin sa kanya nag-aamuki na lumaban ng pagkasenador si former P R R D or Tatay Digong. Pangalawa bro, si former Senator Manny Pacquiao.
Ito po, kita nyo.
Pangatlo, si former Mayor Isko Moreno. Panta- pang-apat, si former Senator Leila de Lima. Panglima, si Senador Risa Hontiveros at saka si Congressman Erwin Tulfo.
Erwin Tulfo.
Ngayon po, ito po yung pinakatanong. Sino sa anim na yan na tinura namin ang inyong nasa puso at inyong ibubuto?
Buboto.
Ah, sa'kin po si President Tatay Digong po.
Ah, talaga? Bakit naman?
Ah, kasi po mas siya yung mas maraming nagawa nung mga panahon niya, eh, nung mga termino niya.
Nung, nung siya yung presidente, termino niya.
Presidente presidente natin mas mas ano 'no, gaya ng ano kabawasan ng mga gumagamit ng droga, ah, tapos pagpapaganda ng mga kalikasan gaya ng Dolomite.
Oo. Pwede bang magbigay ka ng sampu lang na nagawa niya? Ayun, oo. Ano pa? Okay, tama. Si Tatay Digong yan.
Hmm.
Tatak P R R D yan. Ikaw naman, ma'am.
Tatay Digong din po.
O, bakit naman?
Ah, feel ko po kasi ano, eh, nataon po kasi siya sa pandemic.
Oo.
So, bitin parang parang madami pa po siyang plano pero na masyado po siyang na-focus kung paano solusyonan yung pandemic kaya
So, bitin. Oh, bitin. I-handle yung pandemic.
Oo.
feeling ko po ano
Pero kung kayo po ang tatanungin, parang gusto mo, gusto nyong i-extend sana pa
Bumalik.
Kaya oo.
siya.
Opo.
O kahit mga ilang taon sa tansya nyo, kung may extend.
Hanggang
Tumatanay.
Hanggang anim ulit?
<chuckles> Three years naman po yun,
Oo.
Mga gano'n.
Oo.
kalahati.
Kasi nasa konstitusyon natin, nasa batas, hindi na pwedeng mag-re-elect eh.
Hmm.
Kaya ngayon, nag, marami na lang sa kanya nag-aamuki na siya'y lumaban na lang sa pagka-senador.
Hmm. Senador.
Baka sakali maging Senate President siya, marami din siya magagawa.
Hmm.
Ano?
At kung may dadagdag kayo, ano naman ang gusto nyo pang idagdag kung dalawa iboboto nyo?
So meron ba... Sige bro.
Sa'kin
Hmm.
Mm.
sa'kin si si ano Mayor Isko Moreno po ba, oo 'yan yung Isko.
Ayun. Ikaw naman ate.
Isko din po. Kasi gumanda po talaga yung Manila nung
Yung Maynila.
Manila.
yung
Pero ang talagang uh, first option nyo ay si Tatay Digong.
Option.
Tatay Digong.
Okay. Yan ang napili nyo si Tatay Digong. Ano? Ia-allow namin kayo na guhitan yung napili nyo talaga.
Sir Benji.
Eto. Sige. Pakita natin sa mga viewers, ano?
Sir Benji. Ikaw muna, Sir Benji. Bro. Po, Tatay Digong po silang mag-boyfriend dito.
Oh. Okay.
At
Isa pa?
Oh.
kayo naman, ma'am Catherine.
Ako na rin?
Ah, ikaw na rin.
Uh, wala po kayo shoutout?
So, anong score na natin, bro?
Wala na po. <chuckles>
Oo.
Ah, wala na si
Wala na shout out?
Wala po.
Wala na po.
Okay. Well, sa inyong dalawa, ha. Maraming maraming salamat. Okay.
Appreciate, uh, appreciate.
Thank you. Peace hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, ito po, nandito po kami sa loob ng Fort sa Santiago. Ano, gusto ko lang pong ipakita sa inyo yung view dito. Napakaganda po dito sa loob. Habang naghahanap po kami ng aming mai-interview, dahil dito po namin ipagpapatuloy yung aming kalye survey. Ayan po, iniikot ko na po yung camera at yan po yung sitwasyon dito. Ano.
Ito, yan, lapitan natin bro.
Okay, peace hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, ito po, meron kaming nakitang tatlong dalaga.
Tatlong mga dalaga, mga ano siguro to.
Ano, lapitan. Hello, ma- ma'am.
Ma'am, good afternoon po.
Hello po, magandang hapon po.
Lambing lang po ano, ng konting oras, ma'am.
Oo. Welcome po sa Rodel's T V. Ako po si Kuya Rodel nyo, no? At si
Welcome po sa Las Swerte Channel, ma'am.
Las Swerte Channel. Ano? Ito po yung aming napiling content, ano? Suggestion din po ng aming mga viewers. Midterm election next year na yan, May. So kailangan natin bumoto ng labing dalawang senador ulit. Ano? So ito yung malalakas ang pangalan. Ito kahit matanda na, no? Marami sa kanya nag-aamuki na kumandidato bilang isang senador. Former P R R D ano, or Tatay Digong.
Ito po. Ito po.
Then second is Sen- uh, former Senator Manny Pacquiao.
Former Senator.
Third is former Mayor Isko Moreno. Fourth is former uh, Senator Leila de Lima. Fifth is Senator Risa Hontiveros. And sixth is Congressman Erwin Tulfo.
Congressman.
Ngayon, ito po yung pinakatanong. Kung papipiliin kayo, sino ang nasa puso nyo at iboboto nyo? Ikaw muna.
Ah, ang sa'kin po siguro si Senator Hontiveros.
Ito po.
Hontiveros. Bakit naman po?
Ay, hindi ko alam. <laughs> Parang siya po yung
Gusto mo.
Pinaka-fit.
pinaka matino po sa anim. <laughs>
<laughs> Okay, okay.
Kayo naman po, ma'am.
Okay, kayo naman, ma'am.
Same answer po, Senator Risa po.
Risa, bakit naman?
Parang siya po yung pinaka-fit na tumakbo sa As a senator po.
Ah, senator, magre-election ano. Ikaw, ma'am?
Para po, Ma'am Koreana.
Copy paste.
Copy
Copy paste?
<laughs> Pero si Senator Risa po, dun sa mga um, pinapata- pinapatupad niya pong batas na for women, gano'n.
Mm-mm.
Kaya po siya yung sa out of six choices, siya po talaga for us.
Mm-mm. Mm.
Kaya gusto niyo. Estudyante po kayo, ma'am?
Okay.
Mga estudyante po kayo?
Oo.
Ah, sige.
Oo. Pero mga botante na po kayo?
Opo.
Ay, salamat naman. Ngayon, ano yung gusto nyong idagdag dahil ang napili niyong tatlo ay si Senador ah, Risa Hontiveros?
Sino pa?
Ano pa? Sino yung gusto nyong idagdag?
Ano dyan?
Yung sa inyo lang. Yung kaalaman nyo lang kay Senador Risa.
Wala. Pacquiao, Erwin Tulfo, Rodri- former president. Yan. Isko.
Wala na?
Wala na.
Wala na po.
Okay.
Okay. So, palibasa yan na napili nyo, ano?
Ah, sulatan mo na, bro. Shout out.
So, kayo ay bibigyan namin ng karapatan na isulat yung ano. Guhitan nyo.
Wala po kayo shout out, ma'am? Shout out po kayo.
Ayan po.
Ito po.
Ginuguhitan na po.
Yes, tayo tayo. Ayun.
Okay.
Appreciated, ma'am. Wala kayong shout out?
Ayan po mga kaibigan, mga viewers. Ano, wala bang shoutout?
Wala.
Ah, wala na?
Wala. Thank you, ma'am.
Okay. So ano yung score na natin, bro?
Appreciated. Ang score natin ay Tatay Digong, apat, Hontiveros, tatlo.
Okay, biglang nagkaroon si Senator Risa Hontiveros. Well, sa inyong tatlo, thank you very much, ha.
Kaya nga, yung sticker, bro. Bigyan mo yung sticker. Dalawa yung nagkwentuhan. Lapit natin.
Okay, bro, halika, lapitan natin.
Try lang natin.
Ito po, mga viewers, ano?
Ayan. May nag-video pa rin.
Ito po. Hello po, ma'am.
Hello, ma'am. Good afternoon po.
Good afternoon po.
Good afternoon.
Mawalang galang na po sa inyo, ano?
Maglalambing lang po kami, no, sa, sa inyo.
Oo. Welcome po sa Rodel's T V. Ako po si Kuya Rodel and La Suerte Channel.
Las Swerte Channel po. Welcome po.
Welcome, ano. Ganito po, ito po yung content namin sa ngayon, yung tinatawag na midterm election. By the way, ito yung tinatawag naman sa ginagawa namin na Kalye Survey.
Kalye Survey.
So napili namin dito sa Fort Santiago, ano. Mga botante.
Opo.
Okay, tama-tama. Eto na.
But,
Malapit na yung ating midterm election, May, oo, May twenty twenty-five.
next year na po yan.
Ngayon, ito yung pinaka-tanong namin. Ito kahit matanda na, ano, marami nag-aamuki sa kanya na siya ay kumandidato as a senator, ano, next year sa midterm election. Former P R R D or Tatay Digong. Tapos, yung pangalawa, former Senator Manny Pacquiao, former Mayor Isko Moreno, former Senator Leila de Lima, former Senator Risa Hontiveros, at saka si Congressman Erwin Tulfo. Pinakatanong, sa kanilang anim na tinura namin, sino yung inyong ibuboto at napupusuan?
Ayan po. Mamili po kayo dito.
Si Tatay Digong po.
Tatay Digong, bakit?
Meron na po siyang previous work from doon sa pagiging presidente niya dati before siya palitan ni Marcos.
Hmm.
So, pwede siya maging senator.
Senator.
So, pwede niyang i-continue yung mga works na
Yung mga parang na, naantala, ano, yung, yung naiwan niya.
Opo. Opo.
Okay, ikaw naman, sino?
Gano'n din po kasi marami na rin po siya napatunayan such as yung sa ano, sa drugs gano'n, maraming nawalang ano.
Oo. Yan, speaking of drugs, ngayon ba sa tingin ninyo, ano, eto lang, Direct to the point. Medyo maluwag ba? Nagbalikan ba o hindi naman?
fifty-fifty po.
fifty fifty.
<chuckles> Opo.
Okay. So, okay. Napili niyo si Tatay Digong. Meron ba kayong gustong idagdag?
Si ano po, kalimutan ko yung pangalan.
Tingin kayo rito, ito, ito.
Si hmm, pwede rin po si is si Moreno po, si Mayor Mo
Okay. Ikaw naman.
Tatay Digong lang.
Ah, dalawa.
Ah, Tatay Digong ka lang. Okay.
Dalawang guhit yan.
Okay.
Hindi, isa lang. <laughs>
<laughs> Okay. Palibasa yan na napili nyo, ano? So, inaalaw namin kayo naguhitan yung napili nyong kandidato, ano?
Shout out. Okay, siya shout out.
Ayan. Meron ba kayo isa shout out?
Shout out kayo.
<chuckles> Wala po.
Wala, wala. Okay.
Wala, okay, okay. Ang guhit lang po.
Ito, ito. Pakiguhitan. Pakita natin sa mga viewers, ano? Para wala silang masabi.
Tatay Digong.
Ayan.
Guhit na lang guhit.
Isko Moreno. Yun yung option niya, ano? Tapos ikaw naman, si Tatay Digong lang din.
Hmm, yan. Okay, thank you po, ma'am.
Okay. See, okay.
Thank you.
Sa inyong dalawa,
Kayo po si? Kayo po si?
Dayan.
Rian.
Leia. Kayo po.
Elizabeth.
Elizabeth.
Okay.
Ma'am Elizabeth, salamat po.
Thank you.
Ngayon, Ma'am Leia. Ano nangyari sa Fort Santiago?
Ito po mga viewers, ano, ipapakita ko lang po sa inyo. Nandito na po kami sa pinakapusod, sa pinakaloob nitong Fort Santiago, ano. Ito po yung sitwasyon dito, ano. Napakarami pong tao dito, watak-watak. Pero kami po ay uh, konti na lang at matatapos na po yung aming video ni ano no ni Las Swerte Channel. Pero ito po, tingnan niyo po yung view dito. Napakaganda, talagang very historical po siya. And ito yung ating pambansang bayani. Ayan po siya. Okay po.
Ay, makatambay.
Sige. Okay bro. Peace, hello mga kaibigan, mga viewers, ano.
Lapitan natin.
Ito po, may nakita kami isang ate. Ma'am, walang galang na po, ano.
Hello, ma'am. Good afternoon po, ma'am.
Hello ma'am. Ako po si Kuya Rodel and welcome po sa Rodel's T V, ano.
At welcome po sa Las Swerte Channel.
Las Swerte Channel. Ito po kasi yung ano content namin sa ngayon, midterm election next year, May twenty twenty-five, ano. Boboto ulit tayo ng labing dalawang senador ulit.
Ito po ang pamimilian.
Okay po. Yan, ang pagpipilian niyo po ito. Ito, unang-una, kahit matanda na siya, marami sa kanya nag-aamuki na lumaban pagka-senador, ano. P, former P R R D or Tatay Digong.
President, oh, President, former President.
Oo. Tapos ang pangalawa si former Senator Manny Pacquiao, pangatlo si former Mayor Isko Moreno, pang-apat si former Senator Leila de Lima, at ang panglima ay si Senador Risa Hontiveros, pang-apat ay si Congressman Erwin Tulfo. Ngayon po, ito po yung pinakatanong. Sa kanilang anim na tinuran ko, ano, tinuran namin, sino yung iboboto mo at nasa puso niyo po?
Pili po kayo, isa lang.
Si Digong.
Digong, bakit po?
Kasi si Digong maganda yung pamamalakad niya kahit nung presidente po.
Ay talaga?
Hmm.
Oo. So, nabanggit mo yung maganda yung pamamalakad. Ngayon ba? Ano ba yung masasabi mo?
Kay B B M?
P B B M, oo.
Nasa middle kasi siya eh. Kaya
Nasa middle siya. Okay. So, wala ka bang gustong idagdag?
Dagdag.
siguro si si Risa Hontiveros.
Risa Hontiveros.
Sana sana mag-ano siya.
Oo. Bakit naman?
Kasi pro-women siya.
Pro-women, okay.
Oh.
So, ma'am, pero ang priority mo talaga si Tatay Digong.
Si Tatay Digong.
Okay, ngayon, bibigyan ka namin ng pagkakataon na isulat mo, guhitan mo yung iyong napili na candidate.
Isa lang po.
Ano? Ayan po.
Ayun na siya. Okay, anong score na natin, bro?
Wala kayo shoutout, ma'am? Wala kayo shoutout?
Wala po kayong isa shoutout?
Wala po.
Wala.
Okay, ma'am.
Okay, ma'am. Thank you po, ha.
Thank you so much, ma'am, for being time.
No, mga kaibigan, mga viewers, ito pa po. Meron pa po kami nakitang isa dito sa loob ng Fort Santiago.
Nakita pa yung
Sir, mawalang galang na, ano? Welcome sa Rodel's T V. Ako si Kuya Rodel mo, ano? At La Suerte Channel, ano?
Las Swerte Channel, sir. Welcome to the show.
Welcome sa aming mga channel, ano? Ito kasi malapit na yung ating midterm election. So, pero dito sa ginagawa namin, ang tawag po dito ay Kalye Survey. Okay?
Sama ko na rin yung ano, bro.
Ito yung <laughs> ito yung mga malalakas na kandidato natin, ano, para sa midterm election next year, May twenty twenty-five. Okay, ito. Kahit matanda na, marami sa kanya nag-aamuki na kumandidato.
Lumaban.
Si former P R R D or Tatay Digong, former Senator Manny Pacquiao, former uh, Mayor Isko Moreno, si former Senator Leila de Lima, Senador Risa Hontiveros, at saka si Congressman Erwin Tulfo. Ngayon, ito yung pinakatanong, kung papipiliin ka, sino yung iboboto mo at nasa puso mo?
Si ano po, si Tatay Digong po.
Oh, Tatay Digong, bakit naman?
Kasi po ano, maganda po yung ano niya, yung parang na-contribute niya sa ano, sa bansa natin.
Pansa natin. Pwede ka magbigay kahit isa lang.
Na ano po, katulad po sa sa papaano pagsugpo ng ano, ng mga illegal na gawain po, droga.
Droga. Okay, nabanggit mo yan, droga. Sa ngayon ba, medyo maluwag tayo? Hindi naman.
Ano po, um, hindi pa rin po, eh, pero at least po may ano dun sa pag ano ni Tatay Digong is may nabago pa rin po.
May nabago. Okay. So, ano pa yung gusto mong idagdag
Saan po?
para kay uh, Tatay Digong dahil siya ang napili mo?
Ano po, sana ma-priority naman yung ano, yung pag-aano. Nabago niya rin po kasi sa ano, eh, sa mga ano tawag dito?
Alin?
Sa nagtatrabaho sa ibang bansa.
Ayos sa mga O F W.
Opo, O F W nabago niya na rin po.
Oo. Malaki yung naitulong niya doon.
Opo. Sana po mag-ano, mag ano,
Okay.
Senador siya.
mag-focus pa rin po dun 'pag ano.
Uh, pero yung pinag-uusapan natin, midterm election, senador yan ha.
For senator, senator. Ah.
Oh, kung sakasakali bang maging senador talaga siya, maging Senate President, sa tingin mo ba, malaki pa rin yung maiaambag niya sa politika natin?
Siguro po, opo. Kasi ano, eh, ito, na 'pag ano na siya, eh, nakatayo na siya bilang presidente. So, may mako-contribute pa rin po siya sa ano, pagiging senator.
Oo. Okay. Palibasa siya ang napili mo, ano? Ikaw ay inaalaw namin na guhitan at uh, yung iyong
Ano pangalan niyo, sir?
Ano po, Brian po, Brian
napili na
Uh, Sir
Pelen.
Brian.
Brian, sige po.
Okay. Sige, guhitan mo.
Thank you po, Sir Brian, ha. Wala kayo shoutout, Sir Brian?
Okay.
Ah, ah, wala po, wala ano.
Thank you, thank you, Sir Brian.
Ah, wala na. Okay. Thank you.
Sige po.
Peace, hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, still kasama ko po si La Suerte Channel. Ako naman po si Rodel's T V. At uh, welcome po sa aming uh, vlog ngayon. Ano? Ayun po.
Napakinggan nyo po yung lahat ng aming in-interview, ano? Nandito po sa loob ng ah, Fort Santiago, ano?
Fort Santiago.
Ito po, nandito kami sa rooftop nitong parang simbahan dito. Ayan po, makikita nyo naman sa aming likuran, ano? Kaya ta, alam nyo po mga kaibigan, mga viewers, ha, talagang subaybayan nyo yung aming mga video ni Las Swerte Channel. Bakit po? Dahil po lahat ng mga magagandang lugar na merong maraming tao, papasukin po namin yan para po sa inyo, mga mahal naming ah, viewers, ano? At sa mulit-muli, maraming maraming salamat sa inyong suporta sa aming munting channel dahil hindi nyo po kami iniiwan. Ika nga, samahang walang iwanan. Okay po, baka po merong gustong sabihin si Las Swerte Channel.
Uh, don't forget to watch our channel and subscribe, like, share, at of course, watch. Ano ba isa? Ano ba isa?
<laughs> Like, share, and subscribe.
Like and share and subscribe.
Okay po, okay po.
<laughs>
Thank you very much po and God bless po sa ating lahat.